Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Kiyay Alaubis at ngayon kanina po ay nagwawalis na tayo dyan dahil mayroon po tayong gagawin ngayon. Ang ating gagawin ay yung ating mga panabong na manok na nasa four months ay atin nang ilabas dito po sa ating bakuran. Kasi yung ating mga manok na mga panabong kung nandyan lang sa mga kulungan ay hindi po maganda yan. Kasi habang lumalaki po sila ay kailangan natin silang palakasin ang kanilang mga paa. Kaya gagawin natin ito para po sa ikagaganda ng ating mga panabong na manok. Kasi ang ating mga alaga dito ay mga panabong na manok, kaya gawin natin ng maayos. Yan po guys ang ating mga square pins. Ito po ay square pins. Diyan natin ilagay ang ating mga four months na mga panabong na manok. Nandito po sa kulungan. Ito po yung ating manok. Yan. Pero ito po yung ating uunahin dito po sa kabila guys. Yan po. Ito po siya. Ayan. Tapos ko nang pinapakain ng ating mga manok. Okay guys. Ito na guys oh. Yan. Ito na. Okay guys, buksan natin guys. Ito po oh. Buksan natin. Yan. Kapag bago pa lang natin ilagay yung ating manok ay siyempre mangibago sa lupa. Minsan patalon-talon pa yan kasi hindi niya ka talaga kabisado ang lupa. At ilagay pa natin yung iba dito guys. At ito naman ang ilagay natin dyan. Yan.
Ayan. At dito naman yung isa pa sa kabila. Oh, yan. Takpan natin. Ayan na po yung ating mga nilagay sa square pens, ang ating mga panabong na manok. Yan muna guys ang ating ilagay kasi wala po tayong iba pang mga square pens. Kaya yan lang muna ang ating ilagay dyan. Bakit mahalaga po na ilagay natin sa ating mga square pens ang ating mga palakihing panabong na manok? Ilagay natin po dyan kasi napakaganda para magiging malakas po yung kanilang mga paa katulad niyan oh. Nagkakaskas po sila sa lupa. Ganyan po. At maganda po kapag ganito po yung square pens ng ating lagyan kasi dito po kasi sa paligid natin marami pong mga inahin. Mayroon pong mga inahin dyan oh. Yan. Andun pa sa kabila yung iba. Pag ganyan kasi ang nilagay natin dyan, hindi po sila madaling awayin yung mga babae sa paligid ng ating mga nilagay natin na panabong na manok. At importante po talaga yan sa araw-araw. Kapag mainit yung panahon, ganito po, kung yung araw ngayon ay maganda, mainit, ilagay natin dyan para magiging matibay ang ating mga panabong na manok. Okay guys, at hindi lang yan ha, kasi kapag ganito po yung ating gawin guys, kung direkta po natin sa itali dyan, ganyan, ito po, magbagay po ako ng halimbawa sa inyo. Ito po yung ating ilagay dito po sa tali. Mayroon kasi tayo ditong panabong din. Ito po yung ating isa pang palakihin na panabong na manok. At kung idirekta po natin dito po sa pagtatali, delikado po kasi yon kasi yung kanilang paa ay siyempre bata pa, hindi pa matibay. Kapag idirekta natin ilagay dito guys ang ating mga panabong ay posibleng mabali po yung kanilang mga paa. Okay, ganito po guys. Oh. Yan. Bitawan ko guys. Kapag ganun po ay delikado po ito sa ating mga panabong na manok kapag direkta po natin ilagay sa tali yung ating manok kasi dito alam naman natin, o yan po, tingnan nyo, hindi sanay at hinihila niya ang kanyang tali, baka po mabali yung kanyang paa.
At syempre hindi din natin maiwasan, may gumagala po ditong mga babae ay yung ating panabong na manok ay hindi pa malakas at hindi pa siya nagiging matapang. Kaya talo pa siya sa mga babae. Kaya kapag inaway po ito ay delikado po. Mabali po yung paa niya at ikamatay pa niya. Kaya iwasan natin ang ganito kapag bata pa yung ating panabong na manok. Kasi oh yan, hila-hila. Ayan po ang ating ginagawa ngayon para po sa ating mga panabong na manok. At pagkatapos guys, kapag sobra namang init ay kailangan natin takpan ng sako. Ito po yung ating square fence. O yan, ito po yung ating mga sako guys na hinanda natin. Yan. Takpan natin sila at patungan natin ito ng kahoy para hindi po siya matanggal ang ating sako. At ganoon naman din dito sa kabila kasi may panahon kasi tulad ngayon ay matindi ang init. Kaya kailangan may protection din sila sa init guys, yung sako. Yan. At kailangan nating patungan ng tabla. Oh. Ayan na po guys. Kahit po marami pong puno dito ay hindi po natin ito pabayaan kasi minsan ay kapag tanghaling tapat na, direkta na po yung init at sikat ng araw ay delikado. O tulad dito guys, o may mga babae na lumapit guys, o delikado po guys. O kailangan natin yan talagang iwasan ang ating mga nilagay dyan kasi aawayin ng mga babae. Ayan na po. At ito hindi ko muna takpan kasi yun lang muna ang ating ipakita sa inyo. Kaya tanggalin na natin ito kasi delikado sa ating bagong panabong na manok na four months. Okay, pasok na natin to. Ganyan po tayo sa ating pag-aalaga ng ating mga bagong panabong na manok. Kailangan ihanda na natin sa labas para po ang kanilang paa ay malakas, ang kanilang pakpak ay matibay, at ang kanilang isipan ay matalas. Kaya ganyan tayo sa ating pag-aalaga ng ating panabong na manok. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang. Paalam!